Welcome to Nueva Vizcaya 15th Grand Ammungan Festival 2024. Alam nyo bang isa to sa festival na inaabangan ng buong Nueva Vizcaya every taon, kung saan ang bawat town dito sa Nueva Vizcaya ay kanya-kanyang pasiklaban. Kaya't kung hindi ka taga Nueva Vizcaya, gusto kong ipagmalaki sa inyo ang aming probinsya. Short introduction sa aming probinsya. Ang Nueva Vizcaya ay tinatawag ng Gateway to Cagayan Valley, wherein ito yung first province pagpasok mo ng Rehiyon 2. May 21, Tuesday, ito yung grand opening ng Ammungan Festival. Maagang maaga nga pala ay nagpunta na kami dito dahil sobrang aga pa nga, hindi pa ganun karami ang tao. Kaya't medyo makakapaglibot-libot pa nga kami. Storytelling muna tayo. Alam nyo ba guys, ang common mistake dito sa Nueva Vizcaya ay yung name mismo. I even experienced not just one. They asked me kung taga saan akong probinsya. I answered, I'm from Nueva Vizcaya. Ah, sa Nueva Ecija? Ang Nueva Ecija po at Nueva Vizcaya ay magkaiba. Kaya't kailangan kong i-explain kung saan ang Nueva Vizcaya. Pero ang madalas kong ikwento sa kanila, sobrang ganda sa probinsya namin. Especially, madaming waterfalls na magaganda. Marami ding nagtre-trending na mga tourist spots. And one thing more, yung mga resident dito ay mababait at magaganda. And even nung nasa Japan pa ako, pinapakita ko din sa mga workmates kong Japanese kung anong yung makikita dito sa probinsya natin. And yeah, sobrang na-amaze nga sila sa mga pictures na pinapakita ko. Nakaka-proud lang talaga maging isang Novo Vizcayano. Nitong pagbisita ko dito sa Capitol, alam nyo bang na-realize ko na sobrang yaman pala natin talaga sa kultura. Dahil sa magpahanggang ngayon, yung mga practices ng bawat tribo sa bawat municipality ay na-observe pa rin magpasa hanggang ngayon. Sobrang dami din pala talaga ng tribe dito sa atin. Ang akala ko lang kasi dati, mga Ilocano lang talaga. But then as time goes by, marami akong natututunan. At hindi lang yon, marami din akong nalaman about sa iba't ibang municipalities. Like yung mga pasyalan, yung mga new developed sites. Sobrang nature lover din kasi ako. Minsan naiisip kong mamasyal sa ibang lugar. Pero minsan iniisip ko din, bakit pa ako lalayo kung dito mismo sa probinsya natin ay sobrang dami ng pasyalan? At dahil dyan, gagawa na ako ng bucket list ko para sa iba't ibang tourist spots dito sa atin. Ito nga pala yung town ng Kasibu. At ganito yung practice nila kung paano gawing bigas ang palay. Sila din ang Citrus Town of Nueva Vizcaya. Dito naman tayo sa booth ng Villaverde. Ito ang 5th Class Municipality of Nueva Vizcaya. Alam nyo ba, dati palang baryo to ng Solano? At ngayon ko lang nalaman yun. Dito sa Villaverde, tatagpuan ang Nagbitin Falls. At isa pa, dito din yung nagtrending na fire tree. Every taon din ay nag-celebrate sila ng Padayaman Festival.
Dumako naman tayo dito sa booth ng Solano. Ito yung hometown ko. Mga oras na yan ay hindi pa tapos yung booth nila. Kaya't umikot muna kami sa ibang mga booth. Medyo random na nga pala yung mga kuha ko dito. Umikot nga pala kami dito sa naggagandahang mga booth ng bawat municipality, gaya ng Aritao, Ambaguio, Santa Fe at Kayapa. Pasensya na kayo kung medyo nalilito na kayo. Anyway, I want to introduce to you yung 15 municipalities ng Nueva Vizcaya. Namely, Diadi, Bagabag, Villaverde, Solano, Quezon, Bayombong, Kayapa, Bambang, Kasibu, Ambaguio, Dupax del Norte, Dupax del Sur, Aritao, Alfonso Castañeda at Santa Fe. Sa bawat municipality na nabanggit ko, may iba't iba silang pagkakakilanlan, may iba't ibang produkto, at may iba't ibang tourist attraction na ipinagmamalaki. Sa lahat ng booth, dito nga pala ako naaliw. Ganito yung ethnic dance ng Ambaguio. Nakakatuwa silang tingnan, no? Dito pala sa Nueva Vizcaya, gaya ng nasabi ko kanina, hindi lang Ilocano ang nakatira dito. Meron din Kalanguya, Isinay, Igorot, Ifugao, Gaddang, at siguro meron pa. Yun lang kasi yung natatandaan ko. Pero kahit nasa ibang mga tribo, isa pa rin kaming probinsya na nagkakaisa. Ang probinsya ng Nueva Vizcaya. Kaya't kung biyaheng norte yung hanap nyo, ano pang hinihintay nyo? I-search nyo na yan kay Mr. Google. Alam ko, hindi ako mapapahiya sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na mga activities dito sa Nueva Vizcaya.
Taasan sa mga sayaw at mga musika, sa sining at kultura. Nueva Vizcaya. Nueva Vizcaya, kay ganda, halina natin siya. Nueva Vizcaya, the journey, biyaya ka.